So, nandito po yung mga mag-iina. Saan po kayo galing? Saan ka?
Doon, doon sa tindahan na bibili ng pagkain.
Ah, bumili kayo ng pagkain. Kumusta si baby?
Okay ra.
Nagpa-check up na ba kayo kay baby? Kasi di ba malakas yung...
Wala pa, kay wala pang doktor. Balik ni ba, balik ni Lunes.
Ah, so pinapabalik kayo Lunes, di ba?
Kay nahutdan magpapel.
Oh, so yan po yan siya guys. Kung makikita natin, may dala siyang payong. Tapos, damit. Hindi ko kayo na-update nung nakaraang araw kasi may pinuntahan ako sa Cebu.
Ba? Okay ra, okay ra. Wala na wala na problema sa
Oo. Pero okay naman kayo dito. Like, bakit nag-iba yung tinig mo?
Oo, okay. Napaos lagi ko kay gihila gitrangkaso.
Natrangkaso ikaw?
Mm, gipahilot, napahilot.
So, may iniinom naman kayong gamot?
Naa po.
Yung iba mong mga anak?
Naa po.
Meron lang?
Mm.
Yan si baby, oh. Kumusta ikaw? Okay lang naman ikaw? No? So, it's so hard po talaga kasi wala na po talaga yung asawa niya. Tapos, siya na lang po ngayon. Makikita natin na nag-iisa na lang po siyang tinataguyod ang kanyang mga anak. So, pupuntahan natin siya, sasamahan natin siya para iuwi siya sa kanila. Kasi may mga aso kasi sa daan. No? Baka makagat sila. So, kailangan natin silang samahan muna. Ay, si baby nakatingin sa atin.
<laughs>
Ah, napakaseryoso naman ng batang ito, ah.
Mila. Wala mo ko load. Ay ikaw na mo kuha na ko.
Oh. Ay, kabalo na ka sa mong balay.
Mao lagi. <coughs>
Layo-layo ng lugar, guys. Oh. Mm. Saan na yung iba mong bata?
Naglaag man to ko.
Kanina?
Oo.
Ah. Ready.
Nawala naman pod.
Oo. No. Oo nga eh. Ito yung daan patungo sa kanila. Sa kanilang bahay. Medyo malayo. Kailangan ko lang siyang ihatid kasi may mga aso, di ba?
Mm.
May mga aso sa daanan, guys. Buti ngayon, nakatago yung mga aso. Nandun.
<coughs>
No, inuubo ka rin.
Karon pa ko susundan kato lagi nang gihilantan ko. Kay kalain akong ginhawa.
Mm-mm.
Aw, sakit akong buko-buko.
Ah, nilalagnat ka.
Nabugnawan akong likod. Amo ni wa ko kailis dayon.
Mm. Kaya pala.
Oy.
Oh, so galing sila nagpa-check up. Galing kayo nagpa-check up ngayon?
Walang doktor. Sabado ron.
Wala daw doktor, ha?
Sabado.
Oh.
Lunes pa mobalik ko.
Hi!
Lunes.
Yan po yung bahay nila.
Lagi ko silang pina-follow up, guys. Pero may mga araw lang talaga hindi ako nakapunta dito.
Mm.
Kasi may lakad kasi ako. Ano, bahay nila, oh. Ang inaalala ko lang kasi may mga bata din.
Mm. Dito mo tubikan. Dito mo tukay ng si Inday sa inyo, ha? Nawala na to.
Ito antos computeran.
Ah.
Yung bahay nila, oh. Walang atip. Walang dingding. Hi! Hello!
Isa, isa.
So, ganyan po yung pintuan ng bahay.
Ah, hugaw kay akong balay, guys.
Ha?
Hugaw kayo.
Kumusta? Mm-mm. Baby. Yan po yung bahay niya. Mm. Tapos na kayo nananghalian?
Opo.
Kumain naman daw sila, nananghalian si baby. Mm-mm. Pagkatapos dito ay lalabas siya. Saan ka pupunta kapag mainit na mainit na kasi sobrang init?
Doon. Doon sa takon.
Oh, doon siya pumupunta. Eh, sobrang init dito. Yan ang mukha ni baby, oh. <laughs> Ang mukha. Ang mukha.
Looya.
<laughs> Ang mukha. Tara, doon tayo. So doon siya mamamahinga. Ayan, oh.
Init man?
Ha?
Init?
Oo. Init kasi. Ayan na.
Wala ko kaligo kay nagpapiso mo ko sa kong likod.
Mm-mm. Ah. Sa mundong ito, may iba't iba tayong pagsubok na pinagdadaanan. Iba't iba man ang storya ng ating buhay. Ang pulot dulo ay kung paano natin hinaharap ang mga pagsubok na yon. Huwag na huwag lang sana tayong sumuko sa anumang laban ng buhay at lagi nating iisipin na kasama natin ang Panginoon. Hinding-hindi niya iaalaw ang isang bagay na kung alam niya ay hindi mo kaya. Patuloy ka lang magdadasal at manalig sa Kanya. At the end of the day, ang Panginoon ay magpapadala ng mga anghel sa buhay mo para gabayan ka at hinding-hindi ikaw pababayaan. Di man madali ang pagsubok na kanyang tinatahak, mga pagsubok na akala niya ay wala nang lusot at wala kang makakapit. Pero dahil buhay ang Diyos na ating sinasamba at nakikita niya, lalong-lalo na mga kabataan na siyang anghel sa kanyang mga mata.
Yan. Sa
Pagka ngayon ay iniisip pa rin niya kung paano ba siya i-rescue ng kanyang nanay at mga kapatid. Yun na lang kasi ang tangi niyang pag-asa. Sa Mindanao, di man natin alam kung ano bang magiging kahulugan ng kanyang buhay. Pero ang tanging pinapasalamatan ko sa Panginoon sapagkat hindi niya sila pinabayaan at ang kanyang mga anak. Hindi madali ang kanyang pinagdadaanan sapagkat wala din siyang trabaho at naghihintay lang talaga siya kung paano ba siya matutulungan. Pero despite sa kanyang pinagdadaanan, pinili niya pa rin maging masaya at ang natatangi niyang inspirasyon ay ang kanyang mga anak na sobrang maliliit pa.
Dayag. Oh, lakad. Boy, di man bata. Asa din si ate ni mo diri, boy? Laag man imong ate diri, boy. Ba. Ay, katawa si Uyag ah. Uyag!